Nabanggit niyo po yung press release na yan. Ang tawag niyo po dun sa naging press con ni uh, Palace Press Officer Claire Castro is anomalous. Bakit po, Mayor? Bakit niyo tinatawag na anomalous yung nangyaring press con noon?
Hindi, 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 hindi anomalous. Wala akong sinabi yung press con yung anomalous.
Mm.
Ano?
Alin po yung anomalous?
Ang, kung titingnan, yung nung una, di ba binanggit nila na ang aking designation is Special Advisor Investigator.
Mm.
Sila naman ang gumawa ng designation na yan eh. Hindi naman ako. Pangalawa, binanggit nila yung aking experience sa investigation. So in short, kaya niyo ako dadalhin sa I C I because of my experience sa investigation. Now, during the last press con, I think that was Friday, biglang lumabas na hindi na ako, hindi ako investigation o hindi ako sa investigation dapat.
Mm-hmm.
Dapat special advisor lang ako. Pangalawa, I have no authority over the P N P, C I D G. Paano ako mag-imbestiga sa thousands of cases yan eh? Saan ako kukuha ng tulong? Ibig mo sabihin, mag-isa lang ako mag-iimbestiga.
Mm-hmm, mm-hmm.
Diba? So, kailangan kong magkaroon ako ng force multiplier. Kaya nga nakipag-ugnayan ako sa iba't ibang mga grupo. Nandiyan yung P N P. Nakikipag-ugnayan din ako sa N B I para tumulong sa investigation. Pangatlo, diyan sa mga technical, uh, technical groups katulad ng uh, civil engineers. Tapos yung mga lawyers natin, mandaming lawyer groups na mga gusto mag tumulong, no? Pati mga watch group, yun din. Gusto rin tumulong sa atin. So, kailangan meron talagang established na relationship. Kaya talaga nag-enter, we entered into an M O U. Another is, sinabi sa akin na may conflict. Sabi niya, do sa last na press con, ah, oh, may conflict between my job.
Mm-hmm, mm-hmm.
Eh kayo naman ang gumawa ng paraan para ma-resolve yung conflict na yun eh.
Mm-hmm.
Sila yun eh. In fact, oh, noong una pa lang na ino-offer sa akin yun, sabi ko, huwag niyo na ako isama. Huwag niyo na ako isama. Uh, pero, but nonetheless, sinama pa rin ako.
Mm-hmm.
Tapos ang masama, okay pa yun, tatanggapin ko pa yung tatlong reason nila eh. Pero yung magpapasaring pa sila na, ah, kasi may maanomalyang project dyan sa Baguio, yung ginawa ni Discaya na tennis court. Ay sobra na yan. Diba? <laughs> Palalabasin mo pa na kurap ako. Eh, very transparent kami dyan. Sa tennis court na yan, kung anong nangyari dyan. Unang-una, walang problema dun sa structure dyan. Ang problema dun sa finishing, kaya inapura nila kasi dahil tag-ulan, gagalit na ako, baka hindi pa tapos yan. Inapura nila. Kaya ngayon, nagtutuklapan yung pintura ng pavement, yung tennis court pavement. Pero yung structure, maganda.
Tapos hindi pa namin binabayaran, may utang pa, mayroon pa kaming twenty-six million pa yung hinold namin.
Mm.
Meron pa sila liquidated damages na five, almost five million na, more than five million na dahil kailan ba namin pinahinto yan? Mga four months ago yan eh, na pinenalize na namin sila.
Mm.
O, kita mo, before the election, pinenalize na namin sila.
Mm, mm.
Tapos meron pang ano to, yung retention ay definitely hindi namin bibigay sa kanila. Ngayon, inaayos nila ngayon yan. Inaayos nila mabuti. So, makita mo na saan ako nagkamali dyan? Unang-una, ambak ang namili dyan. twenty twenty-two ba? Bakit no twenty twenty-two ba? May kalokohan na yung, lumabas na ba yung kalokohan ng Saint Gerard?
Mm.
Wala pa.
Oo.
Wala, ang dami-dami. Ibig mo sabihin, may mga projects sa iba't ibang lugar ang Discaya. Ibig sabihin ba, lahat ba na pinaglagyan no, maanomalya? At corrupt yung mga local chief executive doon o mga kondo, mga politiko doon. Sobra naman yata <laughs> yung gano'n na pag... Kaya sabi ko, better na lang na wag na umalis na lang ako.